Hello, hello, what's up po sa inyong lahat mga idol? So Carlo Villas vlog nga po pala at welcome po sa ating panibagong vlog. So for today's video mga idol ay nandito po tayo sa may Baclaran. Dito, dito kami banda ngayon sa may L R T, sa may Taft Avenue. Ayan. At, uh, so kung mapapansin niyo po, sobrang laki ng pinagbago ng Black Baclaran ngayon. Ayan, oh. Kasi sobrang luwag niya po. Uh, today is October twenty-one. Siyempre magdi-December na rin, di ba? Ayan si Jade nagkaway pa. So nandito kami ngayon kasi bibili po kami ng costume ng aking mga anakis para sa Halloween at, uh, siyempre mag-ano na rin, United Nation na rin sa school. Ayan. So ayan, nandito tayo banda ngayon sa may bandang Taft Avenue. Ayan, kumaway si Jem Jem. So ayan. So, uh, sobrang laki ng pinagbago ng Baclaran ngayon mga idol kasi ayun no, so, kung mapapansin niyo po dati kasi talaga sobrang dami ng mga tao dito. Yan si Whitey. Pero ngayon, uh, medyo maluwag po siya kasi, uh, parang hinigpitan na rin yata ngayon dito yung mga tindahan. Ayan no. So kaway-kaway muna tayo mga idol. Ayan. So naglalakad po kami at, uh, papunta kami ngayon doon sa may, uh, ito, itong way na to mga idol, papunta po ito sa may likod ng Baclaran Church. Kasi doon po yung target namin kasi nandun halos lahat yung mga costume. Doon mo makikita, uh, yung mga pangkasal, mga pangbinyag, yung pag-a-attend kayo ng mga party, mga pangdibo, ayan, do, halos lahat doon kasi natin makikita sa may likod banda ng Baclaran Church. Kaya ayan, naglalakad po kami papunta ron mga idol. Ayan po, oh. Kung mapapansin niyo po, uh, mabilis lang po yung lakad natin dito kasi hindi katulad dati, mga nakaraang taon na ano, grabe, sobrang siksikan dito lalo na't magdi-December. Pag ganitong mga panahon po, uh, talagang sobrang siksikan dito, halos hindi na mahulugan ng karayom pagka mga ganitong panahon dati. Pero ngayon po, uh, ayan, sig-, siguro hinigpitan na rin talaga nila dito sa Baclaran kaya medyo, ano, medyo maluwag po dito ngayon. Ayan, so sobrang laki din ng pinagbago talaga. Ayan, at nandito na tayo ngayon banda sa may likod po ng, uh, Baclaran Church. Ayan po, makikita niyo po, uh, si, si, siyempre magha-Halloween na rin kaya ayan, makikita nyo halos lahat ng paninda dito, mga pang-Halloween talaga. Ayan, si Jem Jem nagkaway pa, o diba mga idol. So ayan po, at, uh, uh, nagtatanong muna si Wifey dito kung ano yung pwedeng ano, syempre tingin-tingin muna, window shopping. At ayan si Jem Jem, ayan, susukat muna siya dito ng damit na pang U N niya para sa school niya.
Ayan, so ito po yung nagustuhan namin ngayon, ah, yung Korea. Kasi wala ka na makita na Philippines saka United, yung U S kasi yun yung mabenta dito ngayon. Kaya ito yung nagustuhan niya, pero medyo may kamahalan siya, nasa one, one thousand two hundred ang pinakamababa nila dito. Kayang kunin siguro to ng one thousand, yan. Kaso medyo alanganin at, ah, dito kami, lumipat kami dito sa may kabilang side. Ayan po mga idol, so ito po yung napili namin, Korea, kulay pink po mga idol. Ayan, so yun, mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Short vlog lang tayo mga idol. Alright, bye-bye.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, your phone. Loose up.